Hello guys, good morning. Ayan, uh, ang ating mga alaga dahil ten days na, uh, tatanggalin na natin yung upa. Upa na kanilang inapakan dahil uh, tapos na yung araw ng kanilang brooding mga guys, no? Brooding dahil pati yung ilaw, bukas na lang natin tatanggalin. Ito muna. Ito yung ano nila, yung apakan nila yung upa. Dahil ten days na tapos na ang kanilang mga brooding. Brooding stage. Brooding stage mga guys, no? Ayan, malalaki na. Ang lalaki na mga guys, oh. Yan, tatanggalin na natin to. Tara, let's go. Guys. Ah, malaki na sila. Ayan, tatanggalin na natin tong mga ano, guys. Yung upa. Yun, abangan. Uh, update ko kayo guys dahil kailangan na natin linisin para makahinga sila ng maayos. Ayan na. Yuhu, masaya na sila. Ayan na guys, tapos na ang brooding. Malawag na sila. Kung sakali man ikaw liliyasin.
Guys, ganyan lang gagawin natin guys, oh. Eh guys, malis, malinis na ang kanilang tinitirahan. Ayan na guys, oh. Hmm. Ayan na guys. Ito na. Malaki na nila guys, oh. ten days pa lang yan, oh. Yan, oh. Ang lalaki na guys. Yan. Peace out. Ayan na.
Ano?
Ayan na sila guys, oh. Dahil malawak na yung kanilang bamboo cage, kulungan nila guys. Dahil malawak na. Ayan na. Ang laki nito. Ayan guys, oh, dahil malawak na yung bamboo cage nila. Hmm, dami yan guys, oh. Dami, oh. Uy, no? Ang dami. Oh, ang dami nila guys, oh. Hmm. Ang lalaki na nila.
Two.
May maliit na rin baldado dahil din.
Bakang nyo dito yo. Iya. Dito.